Mga ikaw?
Bago ka nakalagaw pa?
Oo, nga. Oh. <laughs>
<laughs> Ah, bakal kami sa pichi-pichi.
Kaya ang na-displayan di tungtungan nila oh. Karton nila butang nila. Oh, ah, plywood. Karton kita yung damo na eh. Maayo mo lang diyan no.
Si Ratcha, nag-vlog.
Hindi mo maguba, hindi mo mabutang dalon.
Kaon na ta? Pasaway <laughs> naman. Maglolo ay.
Ay, ano ka litro dai?
Ha? Tanduay man iya ya. Um, inumin, mga baler, ang mga baler, ang mura, <laughs> ang mura. Ang mura ng mga baler. Hmm. Ito, mura mo. Ito mura, three hundred. O ito, two thousand. Ano to? Hmm, si Edgardo, oh, laki ng mata, oh, nanlalaki ang mata.
Why?
<laughs> Kasi ang mga baler, <laughs> mga inumin.
Tanduay na dako ya.